Hawak na ng mga otoridad ang tatay na pinatay sa bugbog ang sarili niyang anak dahil sa maling sukli. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Hindi na nakapalag ang 32 anyos na si Carlo Lloren nang arestuhin siya ng mga pulis sa Tondo, Maynila noong Huwebes ng gabi. Ilang linggo na pala siyang wanted sa pagpatay sa 7 taong gulang niyang anak na si CJ dahil sa pambubugbog. Kargado pa ang sospek ng baril na may bala. Si Lloren ang ama ng batang namatay sa bugbog dahil sa maling sukli. Pero depensa ng sospek,
Pinalo ko lang po siya, sir, sa katawan. Pero hindi ko po magagawang sakalin o patayin po. Kasi pagod lang po sa trabaho nun. Naalimpungatan lang po ako. Nagpalamig lang po ako kasi parang natakot po ako eh, na gano'n nangyari.
Arestado na rin si Joshua Albior na siyang rider umano ng motorsiklo na sangkot sa pagpatay kay alias Erica noong September 10 sa San Juan Street, Barangay 8 sa Pasay City. Ang sospek, abay proud pa raw.
Ito eh bunga ng kanyang kadaldalan, pinagmamalaki pa niya doon sa lugar nila na sila daw yung involved doon sa pagpatay sa alias Erica dito sa Pasay.
Pero nang humarap sa kamera,
Alam ko lang po ang plano nila pero hindi po talaga ako kasama sa gumawa nun. Yung driver po, hindi ko na po kilala yun eh. Bagong kaibigan niya na po yun eh. Hindi ho ako yun.
Ayon kay Albior, pagnanakaw daw ang dahilan ni Bay kaya pinatay si Erica.
Yung babaeng yun ay pinagnakawan siya at kukunin dapat yung kinuha yung gamit niya tapos hindi siya pinayagang makipagtalik.
Ito naman ang panawagan niya sa kanyang kaibigang sangkot sa pamamaril.
Boss Bay, sumuko ka na. Parang awa mo na. Maliit pa yung anak ko, maglilimang taon pa lang. Asunto mo to eh. Ngayon, ako'y naiipit eh.
Sa CCTV video na ito, makikitang naglalakad ang nakaasul na babae sa bangketa ng Austria Street, corner General Luis sa Barangay Novaliches, QC. Nang umabot siya sa tapat ng convenience store, saktong bumagsak ang tipak ng bato mula sa kisame ng establishmento. Sapul sa ulo ang babae na si Aida Bahet. Tinulungan naman siya agad ng ilang tao at dinala sa pagamutan. Pabalik na daw sana siya sa pinagtatrabahuang karinderya matapos maghatid ng pagkain malapit sa lugar.
Kala ko, katapusan ko na eh. Kasi biglang bumagsak sa akin eh.
Iniinda niya ngayon ang sakit sa ulo at kanang paa na kinailangan tahiin. Hindi pa malinaw sa ngayon kung bahagi ng establishmento o ng convenience store ang nakaaksidente kay Aida. Pero ayon sa pamilya ni Aida, sinagot ng convenience store ang gastusin sa ospital, maging ang gamot ni Aida. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.